Mare, may dala nga pala akong ulam mo. Tira dun sa tinda ko. Para sa inyo ni Junior.
Napakabait mo naman, Mare. Swerte naman namin kapitbahay sa'yo. Salamat.
Junior, eto oh. Para sa'yo.
Salamat po.
<laughs> Siya nga pala, nagkita kami ni kumpare kaninang umaga. Nabanggit niya na tutol ka daw sa pangingibang bansa niya?
Nakwento niya pa pala sa'yo yun?
<sighs> Na nako, wala lang yun, Mare. Napag-usapan lang naman, huwag mo naman sana masamain.
Eh, iniisip ko lang naman kasi, Mare, na mahirap na maiwan kaming dalawa ng anak ko. Nak?
Mare, alam mo, ang payo ko lang sa'yo, hindi naman sa nangingialam ako ha, o kung ano man, pero sayang din kasing oportunidad na kumita siya ng malaki. Napakaswerte niyo nga eh dahil nagsisikap siya para sa inyo. At may katuwang ka. Hindi kagaya ko. Mag-isa ako.
Tama na nga yan, Mare. Halika, kainin na natin tong ulam na dala mo. Ha?
Sige.
Sumabay ka na sa amin.
Susunod ako.
Nak, halika, kain muna tayo.
Mm.
Ingat ka doon, ha. Alam mo naman na ayoko sana umalis ka, pero nandito na to.
Mahal, huwag ka masyadong mag-alala. Lahat naman ng gagawin ko doon, eh, para sa inyo ng bagets. Ha? Tsaka huwag kang mag-alala, kasama ko si Ernest. Lagi akong susulat sa'yo. Ha? At ikaw naman, ha? Ikaw lang ang lalaki dito. To, alagaan mo yung nanay mo. Ha? At tsaka pakabait.
Opo, Tay. Aalagaan ko po si Nanay.
Tsaka pakabait ka. Aral mabuti, ha?
Pare, ah, mag-ingat ka ha. Huwag ka mag-alala. Ako na bahala dito kay Kumare at saka kay Junior. Basta, huwag ka makakalimot ha.
Ah. Oo naman, eh. Kung gusto mo, hanap pa kita ng kapenpal dun, eh.
Hindi na kailangan yun. Pasalubong na lang. Basta, huwag mo akong kalilimutan.
Una na ako. Baka mahuli ako sa biyahe. Na.
Mahal,
Ingat ha.
magsulat ka.
Pinagtatawanan ko ang mga batang lansangan. Masaya, malungkot.
Nay, brown out!
Oo nga, ngayon pa. Sandali, anak, ha? Ay, Diyos ko! Ano ba yan, Lucia? Anong ginagawa mo dito? Ba't ka napadaan?
Wala, Mare. Ewan ko ba, tinatamaan ako ng lungkot eh. Miss ko yung asawa ko.
Ay, Mare. Ako din eh. Namiss ko si Ver.
Ang hirap na mag-isa, no? Buti nga ikaw ang asawa mo. Nasa ibang bansa lang. Samantalang ako, matagal na siyang patay. Pero lagi ko pa rin siya naiisip.
Mare, nandito kami. Ituring mo na kaming pamilya.
Nakapagpadala ka na ba, pare?
Di pa nga eh, baka sa sweldo na.
Naku po, pareho ata tayo ah. Ay, siya nga pala. Eh, to. Pampaalis ng lungkot. Masulit ka, galing sa Pilipinas.
Salamat ah. Yun.
Sakto yan. O parang, mauna na ako sa trabaho ah.
Oh, ingat ka ah. Baka madali ka ng mga Arabo.
O sige pare. <laughs>
Hmm. Asawa ko.
Mahal kong Veer, kamusta ka na? Nasa mabuti naman kaming
Kay Lucia.
Kumparing Vir, sana ay nakarating ang sulat na to nang nasa mabuti kang kalagayan. Kumpare, huwag mo na akong ihanap ng penpal. Hindi ko kailangan yun. Ikaw ang kailangan ko. Mahirap mag-isa, paring Vir. Aaminin ko. Gusto kita. Tulungan mo akong magsimula. Magnegosyo tayo. Tayong dalawa.
Kung padadalhan mo ako ng pera, makapamumuhay tayo ng ayos. Ikaw, ako, at ang anak ko. Akin ka na lang, pera. Akin ka na lang.
Walang problema. Papadala ako. Agad-agad.